Magandang gabi po. Ako po si Carlo Luis Candelaria ng CMU I-Connect at narito po tayo ngayon sakay ng isang vehicle ng PNP. Kasama po natin si Mayor Jeannie Sandoval. Narito po tayo ngayon sa Merville Subdivision. Nanggaling po tayo sa Dampalit Elementary School kung saan katatapos lamang po ng isinagawang relief operations. Kasama po natin si Mayor Jeannie Sandoval. Mayor Sandoval, kamusta po yung ating naging operations ngayong gabi?
Dito po sa Dampalit Elementary School, meron pong 174 families, 223 individuals. So, kabibigay lang namin ngayon ng hot meal at sa susunod na pagbabalik namin ay meron na pong mga food packs at hygiene kit.
Mayor, yung iba pong mga tao, no, lalo na po dito sa Merville, lubog pa rin sa baha at galingan po ako doon hanggang bewang po yung baha. Ano po yung mensahe niyo doon sa ating mga kababayan, sa ating mga Malabueños na nandito po sa Barangay Dampalit?
Doon po sa may Merville dito, meron pong bomba, no? Kapapadala lang namin ng 500 liters ng diesel kanina at nung sa araw din po, so second ano na to, padala. Ibig sabihin po, tuloy-tuloy naman ang pag-andar ng bomba at dahil nagtutuloy-tuloy lang naman yung ulan at sira yung navigational gate kaya tumataas po ang tubig dito. So we hope na sana medyo tumigil ng ulan.
Magandang gabi mga kakonect. Narito po tayo ngayon sa Dampalit Elementary School 1 dito po sa Merville Subdivision sa Barangay Dampalit. Isa po ito doon sa dalawang itinakdang evacuation centers dito po sa barangay. Ang isa po ay nasa Rodriguez, yung po Dampalit Integrated School. At dito po ayon kay Mayor Jeannie Sandoval kanina ay nasa 174 families, total of 223 individuals yung narito po sa evacuation center na ito. Alamin po natin yung kanilang kalagayan dito po sa loob ng ating evacuation center. Hello po, magandang gabi. So ito yung kanilang living quarters dito po sa isang kwarto, isa sa mga classrooms dito sa Dampalit Elementary School. At ngayon makakasama po natin si, ano po pangalan niyo?
Bali, ano, Roda po.
At si Ate Roda. Kamusta po yung sitwasyon niyo dito sa evacuation center?
So, pag, ano, good naman, kaso yun nga, yung paglaki ng tubig, natatakot kami. So, talaga naman, ano, biglang-bigla yung paglaki-laki ng tubig.
Ano po yung masasabi niyo doon sa dinalang hot meals ng pamahalaang lungsod ng Malabon?
Ano yun?
Yung po pagkain na dinala nila ngayon, nila Mayor.
Okay naman. Talaga malaking tulong sa amin, gawa nga nung kagaya namin na hindi naman kami basta-basta makakalabas. Lalo ako, diabetic ako. Nahihilo ko. Hindi ko nga alam kung tumaas o bumaba yung sugar ko. Eh, minsan hindi ka naman makapag-utos. Yung talagang pagbigay ng pagkain nila sa amin.
Sa ngayon ay dito na muna magpapalipas ng gabi yung ating mga evacuees at inaasahan na babalik pa yung ating LGU para maghatid ng karagdagang mga supply at food packs para doon sa ating mga evacuees dito sa Dampalit Elementary School sa Barangay Dampalit sa Merville Subdivision. At yan muna ang pinakasariwang balita mula dito. Ako po si Carlo Luis Candelaria ng CMU I-Connect, konektado para sa Kabataang Malabueño.